Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo ano ang gagawin kapag madalas mag-lag o maghahang ang ating celphone. Sundan mo lang ako at ituturo ko kung paano. So una, punta po tayo dito sa ating Chrome. I-click po natin itong Chrome at dito makikita po natin merong tatlong tuldok sa itaas sa right side. At i-click po natin itong tatlong tuldok sa right side sa itaas. At dito hanapin ang setting. Scroll up, i-click ang settings. At dito hanapin ang site settings. Scroll up lang din natin at i-click natin itong site settings. At dito i-click po natin ang all sites. At dito makikita mo ang nagpalag o nagpahang sa ating mga celphone. So i-delete po natin yan isa-isa at para mabawasan ang paghahang o paglalag sa ating celphone. I-delete po natin yan. Ginagawa ko po ito lagi dahil madalas maghang o maglag ang aking celphone. Kahit bago pa ang aking celphone ay madalas talagang maghahang o maglalag. Minsan ay talaga naman kapag ganito ang iyong celphone, abutan ka talaga ng hindi mabuti, di ba? So, totoo po yan. So, yan lang po ang share ko sa inyo mga kaibigan. Thank you for watching and bye-bye.